Meron tayong pinadampot, pina-entrap, pinakulong na empleyado ng Office of the Building Official. Dahil uh, humingi po siya ng fifteen thousand at uh, mukhang hindi niya first time ito gawin. Uh, para sa kaalaman po ng lahat, yung tao pong ito, kaibigan ko. Ako po nag, ano sa kanya, ako po nag-recommend sa kanya, maipasok siya sa City Hall. Pero pinapatunayan natin, pinapakita po natin sa lahat na walang kaibigan-kaibigan dito. Pag may ginawa kang krimen, pasensya na po.
Robin Padilla left the group. Nakakahiya naman, no? Isa tong malaking sampal sa mga senador na kumakampi kay Pastor Apollo Quiboloy regarding dito sa issue na kinakaharap niya ngayon sa mga kaso niya. Nakakalungkot lang, no, na sa mas bata na city mayor ng Pasig natin maririnig yung ganitong mga statement, no, yung mga ganitong salita. No, samantalang yung mga senador natin, wala. Walang tinatawag na prinsipyo, dignidad. Porket kaibigan, kinakampihan. Porket kaibigan, handang ibaliwala yung sinumpaan nila sa Senado. Sinumpaan nila sa um, gobyerno, no, para lang maproteksyonan, no, para lang mag-give back doon daw sa tinatawag nilang may utang na loob sa pastor na to. Wala eh, no? Nakakatawa, no? Nakakalungkot lang, no? Nakakalungkot at nakakadismaya at nakakainsulto dito kay Vico Sotto, no? Pasig City Mayor. thirty-four years old, kabago-bago lang nanunungkulan bilang isang city mayor ng Pasig. Tapos ganito yung performance na pinapakita mo. Ganito yung prinsipyo na pinapakita mo sa taong bayan. Nakakahiya sa mga senador na sumusuporta kay Quiboloy. Nakakahiya sa mga senador na nagsasabing proteksyon na nila at all cost itong si Pastor Apollo Quiboloy na may kaso hindi lamang sa Pilipinas. May mga violation na nilalabag na ang dihado yung mga miyembrong walang kalaban-laban. Pero ano yung ginawa ng mga senador na to? Pinoteksyonan nila, pinaglalaban, dinipinsahan. Yung taong maimpluwensya, may, makapangya- may kapangyarihan, no, powerful, mayaman, dahil lang sa tinatawag nilang utang na loob daw. <laughs> Nakakatawa, no? So, yung depensa ni Robin Padilla. So, ito yung reason bakit niya dinidipinsahan si Pastor Apollo Quiboloy. Number one, pinapahiram daw siya ng chopper during the election. Nung election daw.
Binigyan daw siya ng time doon sa S M N I. So imagine the reason. Cynthia Villar. Ito naman yung reason niya bakit dinipinsahan niya si Pastor Apollo Quiboloy. Wala daw kasalanan, wala daw nagawa na mali sa pamilya niya si Quiboloy. Malapit daw na kaibigan, umaatid daw siya ng birthday nito. No, pag birthday daw ni Pastor Apollo Quiboloy, umaatid si Cynthia Villar. Kaya dinipinsahan niya si Pastor Apollo Quiboloy. Bunggo. Nakakatawa. Dahil daw kaibigan, close friend ni P R R D itong si Pastor Apollo Quiboloy, kaya daw siya nakisabay. Kung ano daw yung depensa ni President Duterte, doon din siya. Kasi si Duterte yung naglagay sa kanya sa posisyon. Na kung sino yung kaibigan ni Duterte, kaibigan din niya. Kaya daw, baliwala sa kanya yung pagiging senador niya, maproteksyonan lang itong si Quiboloy. Bato de la Rosa, magsi-security guard pa. Pull in kay Pastor Apollo Quiboloy pag dumating, pag nag-attend siya ng hearing dito sa Senado. Para maproteksyonan lang ang seguridad ng pastor na to. My goodness, nakakalungkot at nakakagalit yung ganitong stand ng mga pinili nating mga senador. Yung pinaniwalaan pa sana natin, makakaintindi sa taong bayan, sa mga powerless, sa mga kakay- walang kakayahang makipaglaban sa kanilang sarili. Yung mga taong nangangailangan ng tulong at stand ng mga senador na katulad nila. Sila pa mismo yung nagdiin dito sa mga walang kakayahang ipaglaban yung kanilang mga sarili para lang maproteksyonan yung isang Pastor Apollo Quiboloy na sabi daw nagkaroon sila ng utang na loob. Ganito kamaprinsipyo yung mga senador natin. Yan. Robin Padilla left the group. Senador Robin, sandali lang ah. So ito, ito. Sige, okay na ba to? Idol ko kasing linya na to eh. Senador Robin ito. Doon ka nababagay sa mga taong parara. Doon ka nababagay sa mga taong nakahiga sa salapi. Doon ka nababagay sa mga taong sumasamba sa piso. Milyon na nga eh. Okay ba, Senador? Okay ba?